Sa pangalawang pagkakataon, gumawa ng kaguluhan itong si Betsy. Nagulat na lamang itong si Robert matapos ngang biglang sumulpot ang kanyang hinahanap na ito ang si June. Wala naman itong kamalay-malay sa mangyayari. Sa pag-aakala kasi nito ay napatawad na siya, kaya naman hindi ito nagdalawang isip na pumunta sa naturang event. Hindi niya alam na patibong lamang pala ang lahat at dahil ang may pakana ay walang iba kundi itong si Betsy. Kaya naman nang dahil sa kanyang presensya, umagaw siya ng atensyon. Galit na galit kasi itong si Robert at pinagtuturo siya. At nainis siya sa pagmumukha nga nitong si June na ang kapal umano ng mukha at nagpakita pa sa kanyang event. Nasira ang event na iyon dahil nga sa pagpunta nga nitong si June. Nandun na nga nagkasuntukan na nga ang dalawa. Kaya dito na nga pumagitna itong si Gerald. Hindi kasi niya hahayaan na masaktan at nakatingin lamang nga dito sa kanyang ama habang uh, sinasaktan nga nitong si Robert.
Humingi ng paumanhin itong si Gerald maging itong si Jenna. Matagal na umanong gusto niyang sabihin, ngunit nawawalan sila ng tsansa na sabihin ito hanggang sa nagulat na lamang sila sa biglang pagsulpot nga nitong si June sa naturang event. Hindi nila ito inimbitahan kaya nagtataka sila kung papaano ito nakapunta roon hanggat sa tinignan nila ang naturang tiket at nagulat sila sapagkat peke ang tiket na hawak nitong si June. Maaaring may nagsabotahe sa kanya at gusto talaga na magkagulo ang loob ng event.
Nalungkot ang mag-asawa sa di inasahang pagkikita nga ni Robert at nitong si June. Hindi kasi ganoon ang setup ang gusto nilang mangyari. Gusto nila ay maging maayos sana muna bago nagpakita nga itong si June. Ngunit wala na silang magawa sapagkat nangyari na nga ang kanilang tinatago-tago at ang hindi dapat muna mangyari. Kaya naman na maging itong si Maki ay nagtataka din. Sinabi kaya niya na di kaya ay ang may pakana ng, ng lahat ay walang iba kundi itong si Betsy. Si Betsy lang naman ang mahilig ng gulo. Agad kinumpronta nga ni Jenna itong si Betsy kung na kung may nalalaman siya sa pagpunta nga ng ama nga ni Gerald sa naturang event sapagkat wala namang ibang may nagbigay sa kanila ng tiket kung papaano nakahawak sila ng tiket para pumunta sa naturang event. Maaaring kagagawan umano niya ang lahat dahil gusto niya magkagulo sa loob ng event at plano niya talaga ang lahat. Subalit kagaya nga ng ginawa ni Betsy nung mga nakaraan na ginawa niyang pangliloko kung saan nanguha siya ng mga tiket ay nagpalusot lamang ito at nakahanap ng paraan kung papaano hindi siya pagbintangan. Nagmumukha pa siyang biktima sa ginawa niya. Kaya naman na walang nagawa ang mag-asawa. Nauto lamang sila nitong si Betsy ngunit patuloy pa rin itong gumagawa ng kasalanan.